<clears throat> Organic fertilizer. Lalagay natin. Yan. Ayun. Oh. Palakasin natin para ano, magiging mas okay pa siya. Para mabilis na ano, tumaba. Ayan. Yan muna setup. Yan. Yan muna setup. Ayan. Babasura lang natin itong mga ano, uh, buto-buto. Yan na siya, oh. Hmm. Babalik na natin dyan sa dati niyang pwesto para makapagpalakas ulit. Tapos didiligan. Yan lang. Ayan. Namumunga rin, oh. Ang dami bunga-bunga, oh. Ano? Yan. Bunga mga yan, ha. Bunga-bunga, oh. Ang dami, oh. Namumunga siya, oh. Yan, mga bilog-bilog na yan. Puro bunga. Yan, lakas ni Juniper Taiwan. Parehas sila. Mas malakas ito kasi mas malaki yung paso niya. Sila, oh. Hmm. Malakas kayo. Hmm. Malakas kayo, ah. May anak na rin. Ayan, oh. Medyo fifty fifty kasing buhay ng ano, cuttings ito. Para kaya ano, para sure, eh, pinapalakas ko yan tapos markot na lang. Para sure na sure hit talaga. Yan, oh, may mga paisa-isa din na nabuhay. Yan. Ay, mahirap kasi buhayin pag ano, cuttings. May marami namamatay. Ano. Ayan sila na malit dyan. Mga cuttings mo. Hirap mabuhay, oh. Oh. Uh, mas sure talaga na ano, markot na lang. Ito yung isa kong ano, gina, ginawang ano, kulot. Meron na naman isa dyan, oh. Kulot na Juniper Taiwan. Yan. Oh. Yan, tsura niya. Kulot siya. Yan. Soon to be mother. Mother, mother.